Heart Evangelista, pinuri si Liza Soberano sa pag-push nito ng kanyang karera sa Hollywood, kahit walang sumuporta dito noong una pa lamang at nagsisimula siya.
Very proud si Heart Evangelista sa narating ni Liza Soberano sa pangarap nitong makapasok sa Hollywood. Matatandaan na nagbukas na sa mga sinehan sa Amerika ang pelikulang Lisa Frankenstein, ang debut Hollywood movie ni Liza kung saan meron siyang malaking papel noong February nine, twenty twenty-four. Nagkaroon ng premiere ang pelikula sa Hollywood Athletic Club sa Hollywood, California noong nakaraang February five, twenty twenty-four at kasama si Liza sa cast member ng Lisa Frankenstein na dumalo. Nagkaroon din ng special advance screening ang pelikula ni Liza sa Pilipinas isang araw bago ang showing nito sa bansa. Sa Instagram, nagbahagi si Liza ng kanyang pasasalamat sa matagumpay na premiere ng Lisa Frankenstein sa U S. Mensahe ng aktres, "I'm intuitive person and I just know everyone is going to love this film. What a special night the Lisa Frankenstein premiere was. I'm so incredibly honored to be around amazing talent and even better human beings." Dagdag pa ni Liza, "Words cannot even express how happy I am to be part of your vision. Thank you for seeing potential in me even when I had doubts. You were the heart of this film and we couldn't have done it without you. Thank you for creating the masterpiece that is Lisa Frankenstein. And I had so much fun entering your quirky little universe." Umani naman ito ng positibong komento mula sa mga netizens at talaga namang very happy ang mga kasamahan ni Liza dito sa Pilipinas na mga actress and actors sa narating ng aktres na si Liza sa Hollywood. Isa na dyan si Heart Evangelista na nagkomento sa post na ito ni Liza. Ayon sa aktres at fashion icon na si Heart Evangelista, masayang masaya siya na mismong si Liza ang nag-uukit ng sarili nitong daanan sa Hollywood. Sabi ni Heart, "Carving out her own path. This is power. Proud of you, Liza. You went against the flow of the usual norm." Dagdag pa ni Heart, mahirap ang ginawa ni Liza dahil tila nagsimula siya sa baba, samantalang sikat na siya rito sa Pilipinas. Anya, the risk of not getting anyone's approval and is still going for what's in your heart. Go for it. Congratulations! The spotlight is on you for everyone to see. Samantala, matatandaan na nagdesisyon si Liza na manirahan na sa Los Angeles, California upang karirin ang kanyang Hollywood dream noong twenty twenty-three.